Mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap, mga kapams, yun. At uh, <laughs> yan po mga kalingap, mga kapams, meron po tayong bibisitahin na isang uh, dating na i-vlog natin, dating natulungan.
Good afternoon.
At ito po yung kauna-unahan po na uh, pagpamamasyal po namin sa kanyang uh, himlayan. Pa, ano ba? At uh, tara, start po natin ang puntod ni Nanay Marieta. So yun po mga kalingap, at uh, dito po tayo ngayon sa sementeryo po ng Tala. At hahanapin po natin yung puntod po ni Nanay Marita. Yan po.
Nanay Marita, yung nanay ni Jun- mama ni Jonathan?
Oh, Nanay Jonathan. Bas, ano pa na cellphone mo nahulog?
Hmm?
Oh, durog.
Tagal na to, boss. Wala eh.
Ay, tagal na.
Hirap nga mag, eh, mag-edit. It, ito lang kasi cellphone ko eh.
Hmm, durog-durog na.
Tsaka naghahang na rin to.
Ah, akala ko design.
Akala mo inborn.
Akala ko inborn.
Basta na ka talaga ako.
<laughs>
Tsaka ano, pati yung camera niya, boss, tinamaan eh. Kaya nagkakaano minsan.
Ay, pambira.
May puti.
Sa saan ba naka, ano dun, boss, nung pumunta kayo nun?
Ha?
Saan ba nakalagay si Nanay Marita?
Doon sa dulo.
Ah, punta natin.
Ha? Kung hindi pa siya umalis ha? Kung andyan pa siya.
Ay, baka mamaya, alam naman natin si Nanay Marita, lumalayas yun.
Oh, wala pa naman yun. Kaya kasi Jonathan, wala magawa eh.
Yeah.
Pag sabi na Marita, Yee!
Gala siya.
Tula ka si Jonathan.
Di ba mga kalingap, at puntahan natin, hanapin natin kung saan po banda yung bahay po ni Nanay Marita dito. Mag magkatok po kami dito sa mga dito dito, mga kapitbahay.
Mga kapitbahay niya, baka kilala niya.
Oh, magtanong-tanong po tayo dito.
Let's go po!
<laughs>
Ito na harap na.
Parang building na dito, oh. Ang dami. Grabe. Ang tataas. Patong-patong na. Lalo ito hanggang doon. Parang bakod na. Grabe. Grabe, ang tataas po dito, oh. Hanggang doon. Ang napakalawak pala nitong sementeryo na to. Pa doon po sa unahan po natin si Renji. At uh, meron po tayong bibisitahin po kasi dito. Kaya andito po tayo. Yung isa sa ma malapit sa puso natin. At alam ko kayo din po sa mga nakakapanood dito, maalala niyo po siya.
At uh, puntahan po natin ang kanyang himlayan. At uh, sa nakakapanood dito, marami rin po nakakaalala sa kanya. At saka sigurado po may mga nakakamiss din po kay uh, Nanay Marieta. Parang bakod na itong mga nicho dito. Ito marami pa dito hindi nalilinisan. Uh, gubat-gubat na. So yun po mga kalingap, at dito na po tayo sa himlayan po ni Nanay Marieta. At uh, gugunitain lang po natin mga kalingap yung mga masasayang araw na nakasama po natin si Nanay Marieta. At uh, ito, ano ba, anong maalala mo kay Nanay Marieta?
Ha?
Anong mga magandang alaala mo kay uh, Nanay Marieta?
Ah, sa mga ano po ano, mga kapams natin na nakasubaybay din po sa panimula ng buhay ko sa siyempre ka-business.
Hmm.
Dahil ako po yung nag-unhand kay Nanay Marieta, ako yung uh, nat, ano, nag, natoka, kumbaga na mag-assist.
Hmm.
Kasi mabigat si Nanay Marieta. Ako yung taga-sundo, uh, ako yung taga-karga ng wheelchair niya.
Hmm.
Pagpapaliguan, ako yung kasama ng three M's para hindi mag, ano si Nanay Marieta, magwala.
Hmm.
Nakapagpatawa kay Nanay Marieta.
Napag- Nakapagpatid ng saya sa kanya noong mga panahon na siya ay kapiling niyo pa noon.
Mm.
Nung nasa ka-business house ka.
Mm. Kahit nung wala ako sa, wala na ako sa business, na ano pa rin, gandun pa rin yung, at isang ano po yung hindi mo kakalimutan kay Nanay Marieta.
Hmm.
At alam po yan ng mga ka-fams natin, mga ka-business, mga kalingap, yung simod-simod.
Hmm. Ayun, yung nguso-nguso niya.
Ah, simod-simod.
Yun.
Mm-hmm. Nanay Marieta.
<laughs> Yan, yun ang nakakamiss sa kanya.
Yun ang trademark ko sa kanya, yun ang ano namin eh.
Yung simot-simot. Ah, simod-simod.
Simod-simod. Nguso-nguso, yun yun.
Nguso-nguso.
Yun ang way of ano namin, connection namin ni Nanay Marieta, yung simod-simod.
Hmm.
Simod-simod.
Sa akin naman si Nanay Marieta, yung unang vlog ni Kabisnes na kung saan uh, una-una silang natagpuan.
Basura kasi na nilagay nila ng ano, trapal, tapos doon sila.
Mm,
Dito sa may ano, Green Valley.
yun yung unang tagpo na sinubaybayan ko si Nanay Marieta kung paano kinuha ni Kabisnes doon, pinaliguan ni Missus Kabisnes, nasikaso.
Matindi ano, grabing ano nun.
Grabe po.
Ang, um, excuse me po, ah, yung amoy.
Hmm.
Grabe. Kahit nung andun sila kina ano, yung kina Timayra Banda, kina, kina, malapit natin dyan. Yung sa, ano lang.
Hmm.
Pag sa pintuan ka pa lang ng bahay nila, grabe ang amoy.
Iba na talaga.
Grabe talaga. Ano,
Nananakit yung amoy.
nananapak.
<laughs> Hmm. Pero po,
Pero siyempre hindi na tinitingnan yun, ano, yung ganong baliwala sa atin yung mga amoy.
hmm. Ah.
Kaya nga po sa comment section, di ba, may mga nagko-comment na, siguro ang baho na niya ni ganito, baho na niya ni ganito.
Hmm.
Hindi pa namin na ano yun, na uh, naiisip.
Wala sa isip. Hmm.
Hindi namin, wala sa isip na kung mabaho nga ba siya o hindi.
Hmm.
Wala sa amin yun eh. Kaya di yan masagot.
Ah, ang kasi ang nakikita natin at uh, nararamdaman natin yung pagmamahal at kung paano natin siya matulungan o ma, paano siya uh, mapabuti.
<laughs> Mm.
Kasi yun ang titignan natin. Wala yung panlabas sa kanya niya.
Sa ating ano kasi mga kapamsir, mga kalingap, yung ano natin, yung purpose natin, doon tayo nakatutok.
Hmm. Mm.
Kung ano yung ba't tayo nandun. Tulad nga noon na pa, na nagsasabi, no, siguro ang baho na ng Jonathan.
Hmm.
Hindi pa mabaho si Jonathan. Pero ngayon, nagsisimula na.
Ano na siya, kumbaga yung uh, sa paa niya siguro, no?
Nagsisimula na siyang magkaroon ng amoy.
Kaya yung singaw ng katawan niya dahil sa sakit.
Katawan niya, di na, ilang, ilang buwan na naliligo yun.
Ako.
Ngayon, nagsisimula na po siya magkaroon ng amoy, no? Sa in the past, nang sabi niya, baho niya, baho, ang baho siguro, katabi niya, amoy putok. Wala po, hindi po, ganun ka, ano. Kaya nga po, nakatabi ko sa upuan, di ba, inaangkas ko pa sa motor.
Hmm.
Wala po eh.
Sa ngayon na lang nagkaroon siya ng amoy.
Sa ngayon, nag, nag, dahan-dahan na nagkakaroon.
Hmm.
Pero di pa naman ganun ka, ano,
Pero papunta na rin.
papunta na, na magkaroon na siya ng amoy.
Hmm. Ah, ngayon kumukurot pala yung amoy, hindi pa nananapak.
Kasi sa ano yun eh, mga sugat-sugat na yun, mga sugat-sugat na rin pa niya eh.
Kaya nga eh, naano ako, lalo kung minsan may mga langaw, ayaw niya pang itabo yung langaw.
Hindi niya nararamdaman kasi yun.
Ay, di nararamdaman na.
Tubig kasi yun, nakabalot sa paa niya, tubig.
Kaya pala pag ano, sinasabi niya na mabigat na yung mga paa niya pag umaakbang.
Hmm, tubig yun, uh, bigat talaga yun.
Sa akin naman, ang na-miss ko naman kay Nanay Marieta nung uh, pagpunta niya sa bahay niya, yung di ba pauwi na ako ng Pangasinan noon eh, nagulat tayo at kumatok sila. Yun yung pangalawang uh, nakita ko si Nanay Marieta na talaga namang grabe.
Hmm. Eh, yung kailan yung una muna?
Nung una, nung sinunod mo ako pa sa ano, sa S M,
Hmm. Tapos dadaanan natin sila.
o nadaan natin si Nanay Marieta. Yun ang unang tagpo na nakita ko si Nanay Marieta ng personal.
Hmm. Oh, yun ang kauna-unahan sa lahat ng first.
Oh, lahat ng first yun ang una. <laughs>
Yun ang first na ano, uh, encounter.
Ah, yun ang first encounter ko kay Nanay Marieta, yung uh, nadaanan namin si Nanay Marieta tsaka si Jonathan. Yung sinundo po ko ni Renji, talaga namang andun pa rin po mga kalingap yung awa natin kay Nanay Marieta. Kasi, kumbaga, dati pinapanood lang natin.
Ibig sabihin, second time mo na rin pala itong pumunta sa bahay, no?
Oh, second.
No, second time na rin pala ni Kalingap Turak na napunta sa bahay.
Second time na.
Yun yung first time na sabi niya, pagpun- galing Mindanao pa nun.
Ah, galing pa ako Mindanao noon.
Ah, kasi galing Mindanao pa rin, oh. Nauna akong pumunta rito.
Mm.
Tapos sumunod ka, sinunod ka sa S M. Dumaan ka sa bahay.
Oo.
Yun. Tapos na pag-uwi Pangasinan, sumama kami nila Buddy tsaka Boston Ying.
Oo, yeah, paghatid sa akin, na walang kaplano-plano ba?
Hinatid ka namin. Yun.
Kala ko, biro-biro lang na ihatid ako. Kala ko, sa terminal lang. Yung pala.
Ah, sabi ko kasi papatid ka sa ano no, sa terminal.
Oo. Eh.
Tapos sabi ko naman, ah, ganon, uwi ka na. Sige, dantay kay, kay Buddy.
Mm.
Pagdating doon, <laughs> eh si Buddy, kas, kasla nakalagip ng otot. <laughs>
Ah, eh, diretso pa yun. Ano?
Sa Pangasinan.
<laughs>
<laughs> Tara, wala, wala, tara. <laughs> Diretso ka po kasi kami mga kapams, no? Kung ano maisip namin, agad-agad. Kasi yung plano-plano na punta tayo sa ganito, ganito, wala, di natutuloy.
Draw, magiging drawing na lang yun.
Dito kami, <laughs> basta na, naisip, kahit nasa garahe kami, punta kaya tayo ng ganito. O tara, pag tayo ka, wala na, alis na kaagad.
Diba, sa utot na makalagip, rumor, rumarlatan. <laughs>
<laughs> Kasi nakalagip ng otot ko na, na, ko natin Ilocano.
Eh.
Tapos ito yung pangalawa.
Ay, pangalawa ngayon. Yun nga lang, hindi ko na natin nabot.
Ah, hindi. Yung pangalawa nung, ang pangalawa nung bago ka pa umuwi pala noon, nung dapat uwi ka na kina, nung araw na yon, tapos umaga dumating sila.
Mm-mm. Ay, araw na uwi na ako. Mm.
Yun yung second time nagkita kayo.
Ngayon, nagpe-prepare na rin ako na pauwi na.
Oo.
Yun yung, yun ang second time na nagkita kami ni Nanay Marieta.
Tapos ito ang third time.
Ito ang third time ngayon. Sa pangatlo, dito na natin siya binisita ngayon sa Himlayan. Uh, nakakalungkot man uh, sa huling pag uh, pamasyal natin, pagkikita, ay dito na natin siya mapupuntahan sa ganitong lugar.
Nakakamiss, pero ano, ano pa rin yung ano, yung kumbaga, kung isipin natin yung kanyang nararamdaman, masasabi natin na okay na rin kasi nagpahinga na siya, tap-, natapos na yung kanyang nararamdaman na sakit. Pero hindi natin uh, may isasantabi kung paano siya napalapit sa ating pu- mga puso, mga kalingap, mga kapams. Hindi natin pwedeng iwaglit yun. Mawala man siya, pero yung mga alaala niya, kung mananatiling buhay sa ating mga puso. Mm.
Nga mga kapams, no, yung sabi ni Kalingap Turak, yung mga pinagsamahan, memories, sa napakaiksing panahon, nagsilang buhay.
Mm. Mm. Mm.
Sa maiksing panahon na ibinigay niya sa atin na makasama natin si Nanay Marita,
Mm.
yung hirap, yung saya,
Mm.
lahat pa andun na eh. Yung kakarga ko yung wheelchair niyang pagkabigat ng Nanay Marita.
Mm. Ang laki ng babae eh.
Hmm, yung babae, kargahin ko ganun, ibaba sa kulong-kulong, kargahin ko, itaas sa kulong-kulong.
Mm. Ang taba pa man din Nanay Marita.
Yung paano siya magselos.
Mm.
Napakasilosa yung Nanay Marita.
Hmm, sisilos din pala si Nanay Marita.
Grabe kasilosa. Kahit kay Nanay Gina nga, nagsiselos siya noon eh. Pagka ano siya Nanay Gina, sa business house.
Mm.
Sigawan, sigawan na siya Nanay, Nanay Gina.
Kung napanood ko pa nga kay, ano, kay sa Vlog ni Business, nag-aaway sila eh.
Inagaw niya pa yung isang ano, yung saklay na Nanay Gina noon eh.
Oh.
Ayaw niya ibigay. Hanggang sa ako na lumapit, kinuha ko yung <laughs> saklay. Nanay Marita, hindi siya mapagsalita ng maayos eh.
Uh, nakakamiss nga lang si Nanay Marita kung, kung, oh, kung babalikan natin yung mga nakaraan, andun yung tuwa sa ating mga puso.
Susumbong.
Na nakikita natin siya na masaya. Nakikita natin siya na umiiyak. Umiiyak siya dahil sa yung di niya masasabi, di niya masabi yung kanyang tuwa na nararamdaman. Nakikita natin na lang sa kanya, sa expression niya, sa pag-iyak niya. Talagang matatouch po tayo kay Nanay Marita.
Ito po mga kapams, no? Ito ang realidad ng buhay eh. Gaano ka man kayaman,
Hmm.
gaano man kaganda yung pinagdaanan mo sa buhay, gaano man kahirap yung pinagdaanan mo nung nabubuhay ka, pagdating sa dulo, ito po yung pupuntahan ng bawat isa sa atin.
Hmm.
Kapirasong space na kasyang-kasya lang para sa atin. Kaya bali wala lahat yung mga ano, panlupa na mga hangarin.
Hmm.
Hindi mo rin madala lahat yan.
Napaka, ano lang, no? Napaka lungkot isipin na yung ibang tao eh bumabalik sa lupa, sa alabok, na hindi nagagamit ng tama o hindi nahanap yung tamang direksyon para sa kanila.
Hmm. Hmm.
Kaya nagkawindang-windang, naligaw. At yun po ang isa sa ipinagpapasalamat natin na sa kahit maliit na paraan eh, nagkaroon tayo ng chance
Hmm.
na mawala man tayo sa mundong to, eh, ang maiiwan natin eh, may isang alaala tayong masabi natin taas noo ang maiiwan natin para sa atin.
Hmm. Tatatak sa puso ng mga tao na naging malapit sa atin. Kasi uh, bago man lang uh, magsara ang libro ng ating buhay, ay meron tayong maiiwang alaala. Alaala na kailanman ay mananatiling buhay sa puso't isipan ng mga taong malapit sa atin at saka sa mga taong mga naging mga kaibigan natin.
That's the reality of life.
Hmm.
Oo, pagka matay mo, pag pinagpahinga na tayo, ang mga kamag-anak mo, ang mga mahal sa buhay, mag-iiyakan yan, malulungkot.
Hmm.
After one week o ilang araw na mailibing ka, may hatid ka sa huling hantungan na tinatawag eh, anon pa rin yan, iiyakan, masakit pa rin ang damdamin.
Hmm.
After one month, medyo nakakalimot na sila.
Hmm.
After one year, wala na yung sakit sa kanila.
Hmm.
Normal na ang buhay nila. Pero, yung alaala, yung kung ano yung binigay mo na tatak habang nabuhay ka, hindi mawawala yun. Kung naging mabuti ka man, o naging masama ka, o naging ano pa man, may iwan at may iwan yun sa salin lahi, may kukwento, ah, si ano, si lolo mo noon. Napakabait nun.
Hmm.
Di ba ang sarap po? Napakabait nun, napakaraming nagawang kabutihan. Kahit mahirap ang buhay, nagawa niya.
Hmm.
Dahil masaya, at yun ang hinahangad ng puso niya. Eh, kaysa naman, may kwento ka nga, yung lolo mo.
<laughs>
Nako, buti na lang, di mo inaabot yun.
Oo.
Mga ganun. Mga, siya, nako.
Yun ang mahirap na alaala.
Buti nga sa kanya, magaganon pa yung mga kapitbahay mo nga.
Hmm.
Pangit naman yung ganun, di ba? Mas, mas maganda yung ano, may maganda tayo may iwan.
Hmm. Kasi yun ang realidad talaga eh. Babalik at babalik tayo sa alikabok. Sana man lang bago tayo dumating sa ganong sitwasyon eh mag-iwan tayo ng isang tatak. Tatak ng kabutihan sa ating mga uh, hindi, kahit hindi sa mga kamag-anak natin, maging sa ibang tao o maging sa mga kaibigan natin.
Isang tatak na kailanman ay maalala nila tayo kahit saan tayo naroroon.
Isang tatak na mabuti po.
Mm.
Kasi kahit masama, maalala nila yan.
Mm.
Sana piliin natin yung maganda naman.
Mabuti. Mm.
Na ikakarangal nila ng pamilya, di po ba? Kahit anong past mo, sabi natin, kahit anong past mo, anong mga ginawa mo na nakaraan mo, kaanuan mo pa, pero bumawi ka, pinakita mo na kaya pala ng isang tao na bumangon, bumalikwas mula sa pagkakadapa, kung nadapa man, at makapagbigay ng magandang halimbawa.
Mm.
Kaya hindi po lahat nabibigyan ng pagkakataon ganyan
Mm.
na magkaroon ng pagkakataon na bumalikwas, hindi, hindi lahat. Kaya tayo, hanggat buhay tayo, ibig sabihin binibigyan tayo ng pagkakataon, huwag natin sayangin.
Mm. Isa lang po ang buhay natin.
Hindi, hindi tayo pusa na siyam.
<laughs> Uh, hindi na natin pwedeng uh, i-rewind yung buhay natin para gawin ulit yung mga bagay na hindi natin nagawa. So kung hanggat may pagkakataon pa tayo, gawin na natin kung ano yung makapagpapasaya sa atin. Gawin natin kung ano yung kaya natin maitulong.
Not necessary na kung ano makakapagpasaya sa atin na kasi not everything that makes you happy is good.
Oo. Mm. Tama.
Kaya mas maganda po yung wala tayong nasasaktan damdamin,
Mm.
wala tayong inapakang tao, bagkus ay spread love. Napakasarap po.
Mm.
Ay, nako, Nay Marita. We miss you.
We love you, Nanay Marita. Mahal ka namin. Hindi hindi ka mawawala sa puso't isipan namin.
Pasensya na po, Nay Marita, Jonathan, hindi, ano, matigas ang ulo talaga.
Siya?
Sana, ano, mag, ikaw ang gumawa ng paraan.
Hmm.
Sabihan mo siya na, ano,
Tama yun, multihin naman niya.
ayos lang, ma- di naman matatakot Jonathan, nanay niya yan.
Hmm.
Sabihan niya na, ano, na magpagaling.
Hmm.
Uminom ng gamot. Siya yung makiusap.
Hmm.
Hindi tayo yung nakikiusap sa kanya na oh, magpagaling kasi baliktad eh, ang nangyayari.
Tayo pa kung saan sisermonan.
Parang tayo yung, ano eh, kaya mo ba ganyan natin?
Hirap, mahirap ang kausap si Jonathan, mga kalinga, mga kapams.
Aray ko, sakit ng paa ko. Pag tumatanda na talaga, pag nakaupo na matagal, oh, dumidilim pa rin yun pag tumayo.
Ano? Hmm. <laughs> Limlim na naman. At uh, siguro po mga kalingap, uh, kung nami-miss nyo po si Nanay Marita, pwede nyo pong balikan yung mga nakaraang vlog ni nagsimula kay Kabusiness, kay Renji, kay Wakiwak, kay Mama Indaygenvlog, at sa, sa aking vlog din po, kung kay Buddy.
Kay Buddy, kay Tonying,
Oo.
Bisitahin po natin para maalala po natin, gunitain po natin si Nanay Marita. Alam ko naman po natin na uh, kahit na gano'n yung naging ano ni Nanay Marita, hindi natin maialis na nakatatak din po sa ating puso. Na minsan, minahal din po natin si Nanay Marita. So yun po mga kalingap at uh, patuloy po natin suportahan si patuloy po natin suportahan si Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingaprab. Siyempre po,
Jack Tapia Matubang.
oh, si, si Ma'am Jack Tapia.
Asawa ni Kalingaprab. Oh, Jack Tapia Matubang.
Oh, da, Jack.
<laughs> Si ano, uh, Elvievlogfamily.
Yun. <laughs> Oh, si, sino yun?
Yung gwapo. <laughs> Elvievlogfamily po, please support.
<laughs>
Kapams Official. Oh, Thinking Body. Napakarami mga kaibigan natin.
Gusto Nying.
Oh, Papa Dins.
Si, mga, siyempre, mga wakiwak.
Oh.
Wakiwak.
Mga mga wakiwak.
Kawawakwak tayo. Si Boss Kagwa, Pipik Wakwak.
Wik wik wak wak. <laughs> Kagwangwakiwakofficial.
Apo, suportahan po natin.
Ah, mga kagwang, ah, kabisnes.
Eh, siyempre, eh, isa sa...
Basta uh, lahat po ng ano, uh, pagdating sa larangan ng paglingap, yung charity, ito nakakatulong sa kapwa-tao.
Ah.
Please po, uh, pag napadaan sa wall natin, huwag natin palagpasin. Yung simpleng panonood po natin sa bawat charity vlogger, mga kalingap, mga kapaps, napakalaking tulong po. Lalo't hindi kayo nag-skip ng ads, napakalaking tulong po sa mga katulad namin para magkaroon ng revenue, ng kita, kumbaga, para may magamit po tayo sa pagpapaabot ng tulong pagmamahal sa ating mga kapwa-tao ng higit na nangailangan.
Mm. Mm. Para may magamit din po kami. Oo.
Yung ba tinatawag ng mga lipunan na nasa laylayan na, napakarami po nila.
Oo.
Kawawa po sila.
Hindi, sa bawat tulong niyo po, hindi lang po kami. Ang, ang, ang kumbaga, sama-sama tayo kasi kung kami lang, hindi po namin kaya. Sama-sama po tayo mga kalingap, mga kapams na hawak kamay.
Sabi ko nga nung mga nakaraang mga vlog ko sa Elvievlogfamily, no, yung pagcha-charity kasi, para tayong ano boss eh, yung dahon ng niyog.
Hmm.
Kumuha ka ng isang ting-ting nun, ipangwalis mo, walang magagawa yun eh.
Wala.
Kumuha ka ng mga kasama niya, mga ilang, ilang, ilang mga kasama, may magagawa siya, pero kunti lang.
Hmm.
Pero pagka isang bugkos, nagsama-sama yan, binugkos mo, pinawalis mo ganyan, kayang-kayang igalaw, ano man ang gustuhin.
Hmm.
Kaya sana, sama-sama ko tayong lahat sa pag-spread love at
Hmm. Sa paglingap.
makapagbigay tayo ng kapurihan.
Amen.
Yun po ang utos eh. Mahalin mo ang kapwa mo. Tulad ng pagmamahal mo sa sarili mo.
Opo.
Kaya wala tayong itinat, itinat, ano, pinipili.
Mm.
Kung paano natin irespeto yung isang manager ng bangko, ganoon din dapat natin irespeto yung janitor ng bangko. Pare-pareho tayong lahat, pantay-pantay mga kapams, mga kalingap.
Opo. So yun po mga kalingap, at uh, hanggang dito lang po muna yung ating vlog. At uh, ingat po tayo lagi and God bless. Bye-bye po.
Salamat po. God bless us all.
Bye-bye po.